yung kanilang reposting tungkol sa pulburon. Ngayon, mga kababayan, anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin, takot ang mga mainstream media, itong mga dyaryo, mga, mga pahayagan, mga, you know, yung mga broadcasting company, takot sila. At the fact na they have also power, yung kanilang platform. Meron din silang pera, hindi naman sila basta-basta lang na nag-iisang vlogger lang na wala silang capacity to fight laban dito sa mga kasinungalingan ng nasa gobyerno. Bakit hindi sila manindigan? Ang question ko dyan, ang, ang uh, uh, not question, ang sagot dyan is dalawa lang. Duwag sila o tinatakot sila or pinoprotektahan nila ang kanilang negosyo. So again, vested interest or bumabahag ang kanilang buntot, ayaw nila manindigan dahil maaapektuhan ang kanilang negosyo. But I believe, if they are for the people, if they are for the truth, they will stand up like us. S M N I, ang lahat ng mga palangga ngayon na nandito, na nakikinig at nandiyan sa Davao del Norte, dapat ngayon, uh, dapat itong mga media na ito ay tumayo sila. Pero nagbingi-bingihan din sila.
Mm-hmm.
Hindi sila naninindigan. And I thank you, S M N I, dahil napakatapang ninyong hinaharap itong mga bangag sa gobyerno.
Mm-hmm. At marami pang mga pasabog pong uh, ipapalabas po ninyo, uh, Binibining Maharlika, kaugnay po dito sa drug issue ng Pangulo.
Nako, napakadami ba? Kaya talagang uh, tutok lang kayo dito sa S M N I and also sa mga uh, vlogs natin. Actually, uh, hindi lang po ang drug, ang uh, pulburon ang issue dito. Gusto ko uli i-take ang opportunity na ito na kailangan din imbestigahan kahit na hopeless tayo na ang Kongreso at Senado ang involvement ni Maria Luis Cacho Araneta Marcos sa kidnapping o extraction ng minor de edad sa Turkey na kung saan siya ang naging kasabwat ng uh, certain person na ito. I mean, kaibigan niya, pangalanan natin si Chua, na business partner niya ayon sa aking source sa kanyang mga illegal na gawain. Si Lisa po ay kasabwat ni Francis Chua based dun sa mga information na nakuha ko na nagkidnap sa mga bata sa Turkey na ngayon nga ay nasa Europa na, at ang distressed mother na biniktima ni Lisa ay lumalaban din po sa Europa at uh, sa ngayon ay pinoproteksyonan, okay, ng bansa kung nandoon siya dahil nakasalalay din ang kanyang buhay. May mga death threats siya at patuloy na tumatangis ang nanay na ito dahil sa kawalang hiyaan ni Lisa Marcos na naging kabahagi o naging mastermind ng pangingidnap sa dalawang bata. Actually, lima dapat ang kikidnapin niya o extract niya. It just so happened na dalawa lang ang nakuha, yung mother at yung dalawa pang anak na iwan sa Turkey. Kaya mga kababayan, Kaya nga hinahamon ko ang pinaka powerful. Yun ang sabi niya. She is the most powerful in the Philippines. Now I challenge you, Liza Marcos, file a case against me dito sa extraction na ito or kidnapping na ginawa mo na nakipagsabwatan ang D F A na si Teddy, D F A Secretary din, Teddy Boy Locsin Junior, ang asawa niyang si Louie, at taga, mga, mga taga D O J, uh, at ang mga tiwali sa A F P, marami yan sila. Mga kababayan, taas noo po ako na hindi ko, ta, hindi ko susukuan at hindi rin po ako magpapasindak sa nagsasabing siya ay most powerful sa Pilipinas dahil hawak niya ang national budget, hawak niya ang mga tiwali sa A F P, P N P at sa lahat ng ahensya ng gobyerno. China-challenge ko siya na magkaso siya hindi sa Pilipinas, sa Amerika o sa ibang bansa. Magkaso siya kung anong gusto niya sa inaakusa ko sa kanyang siya ay mastermind ng kidnapping o extraction na naganap sa Turkey.
Nako, may drug issue at may kidnapping issue. Ito yung mga uh, issue ngayon na kinakaharap, no? Na, na sinasabi po ninyo, Binibining Maharlika, laban sa uh, pamahalaan, lalo na sa mga Marcos. Kaya lang, eh, ang tanong, eh, sana eh, maimbestigahan <laughs> ng uh, Kongreso, ng Senado at ng Kamara itong uh, uh, issue pong uh, ibinabato po ninyo. Kasi iba pong issue yatang gusto nilang uh, dinggin dyan sa Kongreso, itong sa West Philippine Sea. Ha, ay, ay planong uh, imbestigahan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol daw do, di umano o umano di doon sa uh, Gentleman's uh, Agreement.
Ah, uh, yun nga, uh, Jade, cover up yan. Dahil mismo si Marcos Junior hindi niya alam ang ibig sabihin ng gentleman's agreement. Kahapon, nagpa-interview siya dito sa Washington D C sa Amerika na kung saan sinasabi niya na sa palagay daw niya, alam daw niya sa isipan niya na nagkaroon ng gentleman's agreement. Sabi niya, in my mind. Kaya nga sabi ko, hindi pwedeng in your mind. Bangag ka ba? Hindi mo pwedeng naisip mo lang na nagkaroon ng ganito nang wala kang pruweba. At the fact na ang, eh, naghanap kasi siya ng dokumento. Sabi niya, dapat daw may dokumento. Sabi ko, the word gentleman's agreement, kahit i-google nyo yan, i-google-google nyo yan, mga palangga, ang ibig sabihin niyan is mutual understanding between two parties, between China and the Philippines, which is yun ang pinag-uusapan natin. Pero gustong i-cover up ni Marcos Junior ng kanyang mga bangag na mga gabinete ang issue sa polvoron, sa pag, pagdudurog niya, ang issue sa kidnapping ng asawa niya. Gusto nilang ilihis kay Pangulong Duterte.
Yun ang katotohanan niyan. Ito namang mga hudas sa Kongreso at Senado na mga taksil sa bayan, ang, ang ating panawagan, ang aking nganga bells ay nag-i-echo na abot kahit sa ibang planeta, pero ayaw pa rin nila pansinin. It's either sila ay mga tuta ni Kuting, ni Marcos, or nakikinabang sila o sila ay walang mga balls. Kaya sabi ko nga, kung ayaw nila tayong pakinggan, ayaw ng Kongreso, ayaw ng Senado dahil uh, ang Kongreso hawak ni uh, Martin Romualdez yan, hawak nila, hawak nila lahat yan. Kaya nga sabi ko, ito yung pinaka-power natin. Kung ayaw nila tayong pakinggan, lumabas tayo lahat sa daan at magsalita. Kapag sobrang dami na tayo, I don't think na magtatagal pa yung mga yan.
Oo, ah, bago ko lang ipasa kay Partner Admar, ah, Binibining Maharlika, eh, may latest na pahayag ang ah, Pangulo ha, doon sa press con nga sa Amerika na kung saan eh, willing siyang makipag-usap personally kay ah, Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte hinggil nga nga po dito sa ah, agreement ha, sa pagitan ng ah, China.
Mm-hmm.
Ano po masasabi po ninyo?
Alam mo si Marcos Junior, wag na kayo magtiwala dyan dahil napakasinungaling. You know, pasinungaling na at wala sa tamang kaisipan. Dahil kung ayaw niya na, nag, na mag-escalate ang hidwaan o uminit ang hidwaan ng China at, at Pilipinas, dapat pag-upo na pag-upo pa lang niya, sinunod niya yung pinangako niya sa tao na nagiging neutral lang siya. Na sinabi pa nga niya sa kampanya na nasa gitna lang siya, hindi siya kakampi sa China o sa amin dito sa Amerika dahil isang bahing lang ng dalawang bansang yan ay mawawala tayo sa mapa. Pero bakit siya nagbago? Ano ang reason? Doon dapat siya magpaliwanag sa taong bayan, ano yung secret na pinag-usapan nila ng aking bansa dito, bakit bigla siyang nagbago? Ano yung sekreto? Hindi yung sit down siya kay Pangulong Duterte para mag-usap. Kung gusto ni Marcos Junior na ayusin ang Pilipinas at hindi kayo isa lang sa kaguluhan, yung pinangako niyang continuity na mga magagandang ginawa ni Pangulong Duterte, dapat sa unang araw pa lang nakipag-ayos na siya kung ang intensyon niya ay taong bayan, kung ang intensyon niya para sa kapakanan ninyo sa Pilipinas. Kaya yan ay etchos-etchos lang or chika-chika boom-boom lang ng Marcos Junior na yan para i-cover up again ang mga malalaking issue like drugs, kidnapping, and corruption. Lalo na dyan sa lottery, sa lotto. Tignan nyo, at two days ago may nanalo na naman na lone bettor, two hundred twenty-two million. Mga kababayan, hindi pa ba kayo gising sa pagloloko ng gobyerno ni Marcos Junior?
Binibining Maharlika, magandang uh, gabi, si Admar to. Um, matagal nang isinagawa itong uh, Hakbang ng Maisug uh, rally, ngayon Defend the, the Flag na rin. At uh, patuloy na isinusulong itong transparency, accountability, peace and uh, security. At maliban dito sa uh, peace rally, prayer rally na ito, meron ding uh, isinagawa pang uh, doon sa li- Liwasan. Tingin mo ano yung naging uh, impact nito sa taong bayan? Yung uh, nakita mo ba na napupukaw na, nagigising na sa katotohanan ang uh, taong bayan?
Yes, sabi ko nga nasa exciting part na tayo. Ah, Admar, kung walang impact ang ginawa ng unang pagtitipon natin sa Davao, sa Cebu, sa Liwasang Bonifacio, and now balik ulit tayo sa Davao, bakit kailangan antalain ng gobyerno ang runway dyan sa Davao para i-delay